Saan man ako magpunta, ikaw pa rin ang naaalala. Sabay tayong naglalakbay, magkahawak ang ating kamay. Walang hahadlang sa'yo, dahil ikaw lamang ang aking mundo.
Ako na yata ang pinakamaswerteng babae sa mundong ito, pagkat natagpuan ko ang isang lalaking tulad mo, na handang tanggapin at mahalin ang isang katulad ko. Tila parang panaginip ang lahat, pero ito ay tunay na magkakatotoo.
Are you ready to meet our wedding organizer?
Of course! Though I want a yellow carpet in our wedding, pwede ba yun?
Oo naman. Whatever you want, my love. Let's go.
Mahal ko, tunay na sa iyo lamang ang isang tulad ko. Lahat ay handa kong ibigay para lamang sa iyo. Ang nag-iisang babae ng buhay kong ito. Ikaw lamang at wala nang iba. Hahanapin itong aking puso.
Masaya ako sa piling mo, aking sinta, lalo na't sa iyong tabi ay wala nang hihigit pa. Ikaw ang pangarap na nais kong makasama, sa hirap at ginhawa, ikaw lang, wala nang iba.
I just go to the washroom.
Good afternoon, Mr. Rizano. I'm sorry late ako. Medyo matraffic kasi. Mr. Rizano? Marvy! Oh my God, Erin! I can't believe you're getting married.
I'm so glad you're my wedding organizer. Gab, are you okay? Why are you silent?
May iniisip lang ako.
Oh, so you're Gab. I'm Erin's senior and I'm going to be your wedding organizer. So, let's talk about your wedding plan.
Sure.
Mahal ko, alam kong marami kang gawain sa iyong trabaho. Kaya't ako muna bahala para sa ating nalalapit na kasal, mahal ko. Ngunit tila ako ay nahihilo. Di malaman bakit ganto. Ako'y nalilito. Ano ang hatid na iyong kaibigan na Marvy at tila ay nagkakamali na sa iyo?
Bawat araw na lumipas ay mahalaga para sa aming dalawa. Paghahanda sa isa sa pinaka-espesyal na araw sa aming buhay. Nakakalungkot lamang pagkat si Gab ang sobrang naghahanda. Kaya hayaan mo mahal, babawi ako sa mga susunod na araw.
Action.
Uy, pare! Anong ginagawa mo?
Uy, Elvis, ikaw pala. Bakit pre, anong ginawa ko?
Di mo alam yung pamahiin tungkol dyan?
Saan pare?
Diyan, sa pagsusukat ng pangkasal mo. Sabi nila, kapag sinukat yung pangkasal mo, maaaring hindi matuloy yung kasal ninyo.
Di ako naniniwala sa ganun. Saka sinusukat ko lang naman.
Sige, ikaw bahala. Basta hubarin mo na agad yan.
Sige pare.
Hello?
Honey?
Yes, honey.
Don't drink too much, okay?
Yes, Daddy. I won't get drunk, okay? Chill! <laughs>
Okay, honey. Take care. Don't forget to update me later, ah. Enjoy your bridal shower.
Mag-enjoy ka din. I love you, hubby. Bye!
Alam kong may mali sa mga nangyayari sa akin. Hindi ko maintindihan. Mahirap intindihin. Mahal ko ang babaeng pakakasalan ko, pero tila ay may mas mahal ko na siya. Anong dapat kong gawin? Magdesisyon na hanggat may oras pa.
O pare, okay ka na? Mukha yata malalim yung isip natin ah. Bumaba muna kaya tayo para magpahangin, magpalamig. Total, maaga pa naman para sa bachelor party.
Pare, ano ba yung iniisip mo kanina?
Kilala mo si Marvin?
Siya ba yung wedding organizer niyo? Oh, ano meron sa kanya?
Pare, hindi ko siya makalimutan. Mula nung nagkita kami, siya lagi iniisip ko. Hindi ko alam kung bakit naging ganito. Parang sa isang kisap mata, boom! My feelings for Eric just right. And now I'm in love with her. Hindi ako sigurado. Pero parang siya na yung gusto kong pakasalan.
Sigurado ka ba dyan? Baka nagagandahan ka lang sa kanya.
Mahirap magmahal ng dalawang babae. Kailangang mamili lamang kayo sa isa sa kanila. Humiling at ito'y aking tutuparin. Magtungo sa isang balon at maging sigurado sa iyong kahilingan. Pagkatandaan, hindi na maaaring mabawi ang iyong kahilingan kailanman.
Dinala ako ng aking mga paa sa lugar na ito. Di ko lubusan maunawaan kung bakit ako naririto. Patawad ang salitang nais kong sabihin sa'yo, Erin, mahal ko. Ngunit buo na ang desisyon ko. Patawad, mahal ko, ngunit mas mahal ko siya.
Muli mo akong ibalik sa panahon na aking nais. Nais kong pakasalan, bagong babaeng aking sinisintang lubos. Lubos kong tatanggapin ang pagbabagong makakamit. Makakamit na kita. Marivic Sanchez, mahal ko. Marby?
Gab, are you ready to meet our wedding organizer?
Of course, I'm so excited.
Do I want a yellow carpet for our wedding? Pwede ba yan?
Oo naman, whatever you want.
Let's go.
Let's go. Anong order mo?
Diba?
Bakit hindi mo ako
Di ko inaasahang magiging totoo ito. Parang panaginip lang, pero nandito na ako. Kasama ang tunay kong mahal na si Marby sinta ko.
Okay.
Ah, sige, okay na to.
I'll just go to the bathroom.
Ngunit sino? Sino ang babaeng makikita ko rito?
Good afternoon, Mr. Rizal. Sorry, ngayon lang ako. Medyo traffic kasi eh. Good afternoon.
Mr. Lizano?
Erin, ikaw nga.
Kilala niyo po ako, Mr. Lizano? I thought hindi pa ako napapakilala ng kaibigan ko.
Erin!
Marvy! Oh my God! I can't believe you're getting married!
I'm so glad you're going to be my wedding organizer. Gab, why are you so silent?
May iniisip lang.
I thought hindi mo pa ako napapakilala kay Gab. By the way, I'm Marvis Jr. At the same time, your wedding organizer.
Ano ba itong nangyayari na ito? Naguguluhan ako.
Is there something wrong, honey?
Hindi mo ako, honey. Si Erin ang magiging asawa ko.
What? Ngayon lang kita nakilala, Mr. Lizano.
Ano nangyari dito, love? Sino ba yung lion mo?
Elvis?
Sino ka? Ba't mo ako kilala? At saka bakit mo sinisigaw ang asawa ko, ha?
Asawa? Magiging asawa niya ako. At yun ang totoo.
Uy, tama na yan!
Humiling at ito'y aking tutuparin. Magtungo sa isang balon at maging sigurado sa iyong kahilingan. Pagkatandaan, hindi na maaaring mabawi ang iyong kahilingan kailanman.
Saan man ako magpunta, ikaw pa rin ang naaalala. Sabay tayong naglalakbay, magkahawak ang ating kamay. Walang hahadlang sa'yo, dahil ikaw lamang ang aking mundo. At kung payagan na Na ikaw pa rin ang aking pagkasama. Umaasa ako na ikaw lang at ako, pero hanggang dito na lang ang ating walang hanggan, hanggan.